Mag-ingat sa sunog, lalo ngayong magpapasko. Kabi-kabila na naman kasing mga insidente ng sunog ang sumiklab sa magdamag. Magbabalita si Ian Suyu.
Full force sa mga bumbero sa pag-apula sa malaking sunog na sumiklab sa warehouse na ito sa Malabon. Hindi kasi makahanap ng butas para mabombahan ng tubig ang nagliliyab na imbakan ng dental supplies. Kinailangan pang basagin ang salamin ng warehouse.
Mahirap pong pasukin dahil mga partition po kasi yung loob niya. So medyo may hamper po pagdating po sa pag-penetrate po sa loob.
Alas 4 ng hapon nitong Miyerkules pa sumiklab ang apoy. Mabilis nitong nilamon ang nagsisiksikang mga gamit sa bodega.
Sobrang laki po ng apoy at nahirapan po yung mga bumbero natin na makapasok po dahil yung contained space niya posibleng malagay po sa panganib yung mga bumbero po natin.
Halos 13 oras nilabanan ng mga bumbero ang apoy. Nakaligtas naman ang 6 na stay-in na empleyado ng warehouse nang sumiklab ang sunog. Wala ring nadamay na kalapit na establishmento. Hinala ng mga bumbero, sa electrical wiring nagmitsa ang apoy. Sinabayan naman ng malakas na mga pagsabog ang sunog sa Balintawak Subdivision sa Barangay 175 Caloocan kaninang madaling araw. Gawa pa sa light material sa mga bahay kaya mabilis kumalat ang apoy. Wala tuloy na isalbang gamit ang mga residente.
Paglabas ko, ang lakas-lakas ng usok dito, ay ang apoy. Hindi na ako makapasok dito sa bahay. Kaya wala akong nailipit na gamit ko.
Naging mas madali naman ang pag-apula dito na wala pang isang oras ang inabot. Pero kinailangan sa evacuation center muna manuluyan ang 13 pamilyang nasunugan. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Pansinin mabuti ang mga lalaking ito na hinakot ang mga supot at karton mula sa vape shop na ito sa Barangay Marulas, Valenzuela City, Martes ng madaling araw. Isinakay nila ito sa SUV, saka umalis. Pero ang mga lalaking yan, mga kawatan pala. Umabot daw sa ₱2 milyon ang halaga ng mga produktong natangay. At heto pa, hindi nakita sa CCTV pero hinold up din daw ng grupo ang may-ari ng shop at girlfriend nito.
Yung unang-una po nilang pumasok sa amin, akala mo talaga totoong bibili kasi okay po siya pumustura eh. May pa cellphone pa, may pa kwintas.
Buti na lang at namukhaan niya ang mga salarin. Kaya sa ginawang follow-up operation ng mga pulis, nasa kote ang mga suspect na sina Paul Joseph Mahinay Hermoso, Mark Vergel Gascon at Kevin Kenneth Arnar. Mahaharap sila sa reklamong robbery habang hinahanap pa ang iba nilang kasabwat. Para sa 1PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.